So nandito tayo ngayon, no, sa may uh, Doña Luisa Phase one. Uh, saan yung uh, bahay ni dating Pangulong Rody Duterte. So dito tayo. So ito. So ang daming tao. Uh, may mga tent uh, for secure sa tahanan ni dating Pangulong Rody Duterte. So ito yung bahay ni Pangulong Duterte. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So nandito tayo ngayon, no, sa lugar, sa tahanan ni dating Pangulong Rody Duterte. So dito tayo, update tayo. Tara, let's go. So ito yung nagaganap dito, no. May mga tao dito naka-standby dito sa lugar ni dating Pangulong Rody Duterte. Ito. Oh. So ito yung tahanan ni dating Pangulong Rody Duterte. Simple, simple lang kayo. Simple lang yung bahay niya. Hindi gaano uh, uh, garbo. Oh. So very simple lang ka uh, talaga yung bahay ni dati Pangulong Rody Duterte. Oh, simple lang kayo. Simple. At uh, ang dami mga naka-standby dito. Ito mga supporter ni dati Pangulong Duterte, Duterte, Rody Duterte.
At maraming uh, pumaparito, mga nagpipicture dito sa bahay ni F R D, Tatay Digong, S M N I. So, yo, so ganito ang supporter ni Pangulo, no? Rody Duterte. Ganito kalawak. Solid uh, supporter. May mga pagkain pa to dito, uh, binibenta. Kung gusto niyo pumunta dito sa area, sa bahay ni Do- Rody Duterte, nais kayong magpa-picture o bumisita, pumunta lang kayo dito. Lagbok dito, lagbok. Dito kayo magpalagbok. Mga supporters ni Pangulong Rody Duterte. So lagbok lang kayo dito, banda. Yung bahay niya nasa corner.
Simple ko balay no.
Ha?
Simple na kayo balay.
Simple, simple lang ba? <laughs> Diba?
Siya kita ko balay dito. <laughs>
<laughs> So yung bahay niya, wal walang pagbabago, ganun pa rin. Oh.
Kahit na dumaan siya sa pagpangulo ng Pilipinas, ito pa rin yung bahay niya. So hindi na ulit. Hindi na-renovate. So ganito pa rin. Tingnan, ang dami nagpapapicture dito sa bahay ni Tatay Digong. Maraming pumaparito upang magpapicture sa bahay. Dito lang sa Doña Luisa Phase one. Sa tabi lang ng uh, City Hardware. Dito sa Quimpo Boulevard.
Eh, ito yung mga cellphone ito pa. Ah. Ibaba gamay sir. Sagyat sa
So ito yung mga bahay ni Tatay Digong. Ito yon. So very simple lang talaga ang bahay niya. Kung ibang presidente pa ito, bongga-bongga na, malamansyon na. Simple lang oh. Simple lang talaga. We stand with F P R R D. Solid Inday Sara supporters with volunteers. Bring him home. A prayer for Tatay Digong. So ang likod nito is a Davao Global Township ang likod.
So nakikita ninyo no, si very simple talaga ang bahay ng pamilyang uh, Duterte. Simpleng-simple lang talaga oh.